Magandang gabi po, Missus Astrea Cabonero, Cabonegro, C E O.
Cabo Negro. Negro na. <laughs>
<laughs> We are from the Bucheon Filipino Migrants Community, B F M C, and we are here to share the joy and spirit of Christmas through our caroling. Thank you so much for welcoming us into your home. Your family has always been very supportive of our church and community, and we, we truly appreciate it. We hope our songs bring you happiness and blessings this Christmas season. Advance Merry Christmas po and a Happy New Year.
New Year. Merry Christmas. Sino yun? Ay, si Madam! Uy, meron pa pala. <laughs> Wait lang. Meron pa. Hi! Wala, pasok kayo. <laughs> Hello everyone. Kami, Chonchone. Ayan, mangangaroling sila sa house. Pasok. Andito si Hanulo. Buti walang, wala pong tao sa baba na ano, tumitingin. Ang dami tao.
Wala naman.
<laughs> Wala naman.
May, kanina pagdating namin may dalawang halmoni.
Ah.
Tapos may nasalubong kami sa elevator na dalawa ding
Pasok. Ah.
May hanap siya eh. Sabi ko, Opso.
Sino? Si Opa?
Oh.
Andito si Opa. Halika dito. Come here. Ayun, Opa, oh. Ingguya. Si Hanul. Ay. Ayan. Hmm? Hello. Say hi everyone. Dali. Oo. Nahiya ikaw, anak. Kakanta sila. O, kakanta. Ano natin? Ano yung ano nyo?
Ano muna?
Okay.
Dito, oh, may upuan.
Ayan.
Yung papel nga ang hinahabol ko sa iyo.
Gusto mo mag-massage? Si ano? <laughs>
Tatayo ba?
I-close ko muna to na. Eh, i-close it. Pasok kayo. May upuan doon. Ayan. Madam, dito po kayo. Doon po kayo, doon. May, may upuan pa doon. Mm-mm.
Baby! Primo, halika. Halika, Primo.
I will do live pala. I will do live.
Tayo ba, baby?
Dali, pasok po kayo doon.
Ah, mangangaroling pala.
Pa
Akala ko naman uupo. Sorry.
ah. <laughs>
Ah, sorry pa. Akala ko wala pa yung others.
Ayan. Mag-live tayo ha. Okay lang. Hello. Mm-mm. Opo. Do you sing, anak? You sing. Oo.
You sing a song, oh. Sing a song sila, oh. Kakanta sila na. Ayan, oh. Ayan, kakanta sila. Ayan. Mangangaroling sila ngayon sa bahay.
Yay!
Ayan, B F M C, B F M C family dito sa Bucheon.
Bago po namin simulan ang aming kanta,
Di ba't kay ganda sa atin ang Pasko? Naiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa atin, hanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama.
Yan.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita ang ngiti sa labi ng bawat isa. Alam namin hindi niyo nais malayo, Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto.
Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Dulot ng langit, tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan.
Ang sawa?
Pasko na naman, o kay tuli ng araw, Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, tayo pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang araw nating pinapamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We, a B F C family, the Bucheon Filipino family, again, we our, uh, our songs, we bring you a happiness and blessings this Christmas season. Again, everyone, Merry Christmas.
Merry Christmas!
Merry Christmas! One, two, three, go!
Merry Christmas!
Merry Christmas din. Thank you so much. Thank you so much sa inyo.
Kasali ka na. Kasali ka na lang sa kantang iyon.
Thank you so much. Naka-charge ka na, Mars, madam?
Dito pa.
Andyan pa? Okay.
Ay, sorry, sorry, madam. Napindot.
Sige, okay lang. <laughs> Relax ka dyan.
Yari kami sa ano, yung One.
Magre-relax ka dyan. Oh, dito ka.
Napakalaki.
Ano, ha?
Napakalaki na ni Primo.
Primo. Mm-mm. Diba?
Ah,
Two years na eh. Two years old na siya.
Ang laki niya.
Kain muna kayo.
Mars, mataas! Hindi ko ab- Sa iba, wa- ibang outlet.
Hindi abot. Eh, ako na. Pasok ko na lang sa loob.
Thank you.
Ay, madam, pwede dito na lang.
Mm-mm. Pwede. Kailangan ko ng ano, <laughs> kasama, Chers.
Ingyo, paro ka. Uy.
바로 가?
Oo, kurumyo paro ka. Ingyo, adi ma, adi ma.
아, 바로 가는 거야?
Mm. Ayan, kunting salo-salo. Ang baby. Ang baby.
Kalusugan sa bawat pamilya na narito ngayon, sa, sa may-ari ng bahay na to, sa kanilang mag-asawa po, sa dalawang anak niya po, Panginoon Lord God. At maraming maraming pong salamat na pinatuloy niya po kami dito sa kanila pong tahanan. In Jesus' name, amen and amen. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen. Thank you.
Amen.
Oh, kain na. Kakain na. Pasensya na sa, sa ano, konting pagkain. <laughs>
Coffee, coffee, coffee.
Coffee kayo. Ayan, ilan ba?
Coffee.
One?
Amen mo ako eh.
Ano? Coffee?
Coffee. Kasi malamig.
Si Den.
Kulang pa yung kape? Oh, dito na lang. Kuha kayo ng ano. Mainit na ano. Mainit na water. First time nyo dito, no?
Opo.
Yung last year, wala, no?
Wala.
Wala. Yun yung pagkakaalam ko eh. Parang first time yung ginawa. Da, Marstam, di ba first time yung ginawa to? Or
Mm. Hindi, naka ano na kami last two years ago.
for how many? Ah, two years ago. Mm.
Parang naulit.
Kain ka.
Parang naulit.
Parang naulit? Parang naulit yung ganito. <laughs>
Oo, parang naulit ngayon.
Baka dahil, di ba pumunta ka dito nung ano?
Parang ano, oh kasi yung blessing, house blessing.
Anong house blessing? Mm.
Parang naulit lang. Pero may, may nagbago.
May nagba, hindi, yung food kasi dati dito.
May nagbago?
Oo.
Ah, ah.
Tapos yung, ano, parang may nagbago.
Rep, ano ba?
May ref, ah, yun yun siguro? Ah, yun, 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 yun.
Yun.
Kasi nakabukas yan eh.
Oo. Ah.
Nakabukas yan, di ba, maluwag. Kasi yun malamig.
Pero ang ganda ng kitchen mo.
Ay, salamat.
Primo!
<laughs> Ay, mahilig yan si Baby Primo. Manghalongkat ng mga ano yan.
Come. Imo, come.
Ng gamit.
Imo, come. Come to Imo.
Ay, kain lang kayo. Ayan. Pasensya sa food.
Thank you, madam, ah. Thank you.
Ay, welcome. Gusto ko din kasi gusto ko na ano, para
Napaka-generous mo talaga sa B F M C. Very thankful talaga kami.
Sa Ate Feli,
Sa party, ha?
kulang na lang nga lang every time na napunta ako.
magpa-training pa, te, bigla kita.
So busy.
Sa party, ha? Huwag ka mawawala, ha?
Ilan lang?
twenty-one?
twenty-one.
Oh, andito na ako.
Basta ka pupunta?
Kasi busy. Gagawin kong ano sa sa aking uh, ambasador. Punta pa kami ng Davao.
Mm-hmm.
So, busyness. Then party, gano'n.
Ay, oo.
Kape, teka, come here.
Ayan, coffee, coffee.
Water dito.
Kulang yung coffee, coffee.
Wala lang cup? Ay, oh, dito, dito, dito.
Ay, ako, ano, I don't like, I don't like coffee.
Cup, andito. Water.
Coffee to.
Dito ka na, oh.
Ayun din.
Madam, dito kayo para mabilis ang water. Mm. Dito, dam, para ano.
Ah, dito na daw.
Para mabilis ako, ano, water. Mm.
Ay, hindi doon sa ano. Ay, dito na ba?
Mm.
Ate! Kamusta?
Hello. Thank you, thank you, thank
Hello!
Tayo po. Thank you po.
you.
Welcome. Thank you din.
Love si madam.
Nag-live lang ako. Ipopost ko to ha. <laughs> Ayan.
We wish you a Merry Christmas.
Kain lang.
Thank you, madam.
Ayaw nyo ng pansit ko, no?
Hindi, kakakain lang.
Mm. First time ko magluto. <laughs> First time, first time magluto ng pansit.
Appreciated much.
진짜?
Ah, konti lang ba yan?
Insunga!
오빠 같이 밥 먹어요. 오빠 먹어요.
Oh, katsi daw. Katsi. <laughs> Mm. 배고파? Ah, 배고파? Okay lang kayo dyan? Na nagana siya?
Yes po. Thank you po.
Okay.
Naistorbo ka po namin.
Ay, hindi, okay lang. Kasi kung next ma- next week pa, wala ako dito eh. Mm.
Kailan flight mo, madam?
Next week. Next week.
Next week.
Oo.
Ah, tapos doon ka na po magpasko din?
Hindi naman. Sa ano lang po, mag, sa business.
Ah.
Ayan, sa business ko. Parang gusto lahat ng kape ah.
Pakarga ko Ayaw talaga magpakarga.
<laughs>
Dexter!
Mainit kasi.
Dexter! Dex!
Po.
Paki-deliver.
Deliver.
Opo, thank you.
<laughs>
Ah, deliver? Kala ko ano.
Deliver, please.
Pakarga ako na. Pakarga ako na.
Pakarga ka, dali.
Ayaw niya talaga. Ayaw niya po talaga ako.
May anak ka na? Wala ka pang asawa?
Wala pa po.
Wala ka pang asawa?
Pakitanong mo sa kanila kung
Opo, wala.
Ay, binata pala to.
<laughs> Let's go.
Talaga?
Lagay mo ng bato naman kuya.
Mainit.
Kaya nga sabi ko nga, i-plato eh.
Eh, hindi, gusto ko ikaw eh. Hindi, gusto ko siya eh.
Ano come here? Binata pa pala si Dexter.
Dala mo, upuan mo dito.
Mm.
Sino may kape?
Kumahiya.
Jane, dito magkape ka.
Wala. Kape, wala.
Dito, Dix.
Mm, be careful.
Dito kami. Dala mo upuan mo.
Hindi magpakarga.
Dala mo upuan mo. Bani!
Okay. Diretsuhin mo lang. Ayan.
Bani, ano ma?
Baby, makarga.
Nasaan yung delivery boy?
Ay, nagpa nagpakarga sa kanya first time.
Nagkarga na ng bata, te.
Kaya,
Bata na i-deliver niya daw.
walang ano, wala nang
Uy, nagpakarga siya. Hindi nagpapakarga sa iba.
Ay, hindi.
Lady Pink, meron na kayo?
Pinilit ni Dexter eh.
Ah, yun lang.
Binulungan.
<laughs>
Ito ang literal na ano.
Salamat.
Madam, wala akong makita. Ito na lang ginamit ko.
Ah, okay lang. Sige lang.
Ito ang literal na ano.
Ito po. Mm, okay lang.
Literal na gold.
Mm, kuha lang kayo dyan. Mm-mm. Dito. Mm.
Anong sa'yo? Anong sa'yo? Yun din ang akin.
Kain, kain ka.
Oo.
Pansit. Chicken. Mm-mm.
Lagay ko.
Okay lang. Lagay mo lang dyan.
Sige,
Pero nakakarga ka.
Kakarga.
Ano, ano?
Ginanong na po eh.
Magaan? Ay, magaan. Magaan, no. Sobrang gaan.
Rimo.
Rimo, tawag anak.
Ay, ate, ayaw ko kalimutan yung inano ko.
Anak.
Primo, kina...
Hindi ba tayo ano? Hindi ba tayo ay, ngayon na. Wait lang.
Ayun na yung na ano ko.
Size mo? Medium ka?
Kasi iba yung ano natin.
Anong ano niya? Garter rice?
Parang.
Online ulit. Di ba meron Oo, online.
Mm, parang.
Ha?
Oo, oh, yan o.
Sa twenty-one, no? twenty-one.
Di ba sa group, meron naman tayong ano?
Ano bang size Ganyan? Medium, large, small, ganyan.
After ng church. After ng church. After ng Kain na.
Kain ka, madam!
Ah, green and red.
<laughs> Pero nakarga niya. Ah. Nakarga niya si Bibi Primo.
Tama ba?
Pwede din. Green, green and green and ano.
Ayaw daw. Kaya nga, dito kayo. Next time, paluwagin natin yung bahay natin. Char. <laughs> Mas lalo pang maluwag, Charles. Diba? Uma.
Talagang umupo pa siya, oh. Alam mo, gusto niya makikalabit.
Kaya nga, kanina pa siya lumalapit dito.
Oo, kanina pa niya yan ano. Sige na, Primo.
Ang cute-cute eh.
Where, Primo, Heba. Heba.
Primo, paliwa.
Na, nahihiwagaan siya. Kasi may sound nga naman pag kinakalabit.
Yun na yun.
O, tignan mo.
Aba, aba, aba.
<laughs> Doon na pinipindot sa...
Hindi yan lang.
Sa bilog. Oh.
Ano yan?
Bibilang.
Aba? Mo.
Hindi niya alam.
Tiga? Chi? Chiwa? Yun, yun.
Maya maya.
Kuchi. Kuchi. Oh.
Alam na niya yan. Tamo. Maya maya.
One. Primo.
Ginagaya.
A B C D ba yan, ha?
A B C D ha. Hindi mo narinig ang tune.
Aba? Ano yun?
Saan niya kaya narinig yun?
Ima, ima.
Isa.
Release yung bilang.
Na.
Ang cute, ang cute. Hinihirapan niya.